Ganda? Ganda ko? It's really a great day. It's really a great Monday. Walang may pake. Nag-vlog ako ngayon kasi wala lang.
Uy, saan tayo kain?
Yeah, we're gonna eat! Say hi, guys! Hi, guys! Wait lang, magpapaalam lang ako kay Crizel. Is it okay? I include you in my vlog. <laughs> So, I'm not, I'm not really a vlogger. My vlog is just a, a diaries for me. So, no, not really. So, she's my new colleague. Her name is Crizel. Yes! So, she's in a P V team. So, yun lang. Kaya ito, bibigyan ko lang ng spotlight si May kasi siya yung magti-tweet for us.
Thank you very much.
Hey, May! What can
Tagat ang anime mukha ko, ah.
Oh, what can you say? Speech, speech.
I-blur mo yung mukha niya.
Blur mo yung mukha ko.
Wala ka ng speech?
Wala, share your blessing.
Oh! Cry, cry! Ano ba naman yan? So, uh, magkikwento na lang ako, guys. Pwede ba hawak yung ano? Magkikwento na lang ako. Oh, sige, kikwento ko na yung character development ko. Kasi nagko-collect kami ng stickers sa Starbucks. Tapos, may napag-usapan kasi na si Maxine. Pakita mo si Maxine. Siya yung unang magkakaroon ng um, freebie sa Starbucks pag na-collect namin yung eighteen stickers. Pero kasi, twelve... Hoy! twelve kasi yung stickers na meron ng na-collect. Eh, meron akong extra six. Binigay ko yung extra six stickers ko. Hindi naman masama yung loob ko. Pero sabi kasi ni May, character development daw yun. So, doon ba na nasusukat yung character development? Pag kaya mo nang ibigay yung stickers mo. Uy, Irvin, ako muna. Kanya six stickers.
May card ka ba?
Ha?
Card ka?
I do have. Here, oh.
Una-una na lang mamaya.
Ganon. So, ayun lang naman. Ibig ko sabihin, ang sukatan pala ng character development ay yung pagbigay mo ng stickers.
Ay, pag, pag sa akin, hindi ka magpaparaya.
But I need the stickers na. I need the planner already. I should plan my, ano, my happenings next year. So, yun lang. Salamat po sa <laughs> naging camera pa.
Alam mo ba, yung mga nakukuha ko
Baka ini
Basic lang yun. Basta ano.
Ah. Ah, sige. Teka na, may ibang usapan dito eh. P B, P B team eh.
Ano, marami silang pusa. Third mag ano ka,
Oh no. thirteen cats. How many cats do you have?
kaya marami rin siyang balabay na ibon. Ay, sorry.
Pag-lock. Ako marami rin pusa. Ano yung pusa namin?
Do you have...
Ito, marami rin siyang pusa.
Anim and thirteen. Di ba, Paul?
Pwede,
Kailangan mo lang anak eh. Pakita mo yung sticker.
pwede ka naman kasing dink. At kahit may plano ka. Kasi as of now, dink.
So to those who don't know, DINK stands for Dual Income No Kids, where it describes
Sabi wala nang plano.
Ah, may asawa na siya, siya, siya.
couples who both earn income and choose not to have children, at least for now.
Tapos siya on the way pa lang. Ako, on the way pa lang para magjowa.
Ay! Crisel, baka may maireto ka.
Ito na naman tayo sa reto-reto. Ayoko na. Wow, trauma na.
Meron akong ano eh.
Kailangan mas mataas yun sa...
Oo.
Kailangan one thousand higher ang sahod sa akin.
Pero naman, matataas yung sahod nun. Pero kasi yung, yung,
Oh, hindi ako gold digger doon. one thousand lang yun, ah.
yung uso ngayon sa mga Gen Z, yung organic encounter.
Oo.
So ano ba yung, yung ano mo, yung uh, pangarap ng organic encounter?
Eto, di ba? Kaya ako nag...
At ako magbibideo sa'yo.
Kaya ako nag-Eastwood. Ganon, ganon.
Ay, sorry, sorry. Uh,
Kaya ako nag-Eastwood kasi magtitingin ako ng Corelle, di ba?
yeah.
Sabi ko, kung wala naman akong makita sa Corelle, magsa Starbucks ako para may organic encounter.
Parang wala ka talaga makita. Oo.
It turns out, wala naman ng organic encounter. Pero I do believe in organic encounter.
Pero ano yung ano, ano yung pangarap mong organic encounter?
Ay, oo nga, no.
Like anong setup?
Ah, uh, pag-isipan ko pa.
Gaano ka organic? Gaano ka organic?
Tama na yan, tama na yan.
Gusto mo ba yung ano, sa plane?
Sa plane, parang common na siya eh.
Ako mo na yung sa plane.
Gusto ko yung tumatawa ako, tapos nakikipag, ano, tapos biglang may lapit, oh, I like your smile.
Sino yung isa naka-coke? Sino yung isa naka-coke?
Oh shit, Delulu!
Ay!
Sige na nga. Ewan ko, dilulo na yung kausap ko.
Last week, naka-only fries kami.
Ate, kung ba yung size?
What's your food, ma?
Birthday party, snow cheese with mixed veggies. All thanks to May.
Wow!
Hindi, pero yung size mo, tama ba? Coleslaw, ano sa akin eh.
Ayan na, nagkagulo na.
Thank you.
What's your, so your salmon? That's salmon.
Thank you.
That, that's fish. What, not salmon anymore.
Gusto mo ba yung manok mo?
Crystal Air.
Thank you, Lord, for my food.
Magto two years.
Ah, food. Plate check. Plate check. Ha? Grabe, simot na.
May bago na pala ngayon. Plate check.
So nandito kami ngayon sa Power Mac para hindi kami manggugulo dahil bibili si May ng MacBook!
Mga nanggugulo lang sa... Pero ito, hindi ito nanggugulo.
Tara naman, nakakaginhawa sa buhay.
Magkano ba kailangan nyo? Sabi ni May. Magkano ba kailangan nyo? Bibilhin ko.
Promo lang to yung Mister Baba.
Eh, wala naman siyang infinite.
Kanino ba yung insurance?
I wanna see the hello.
Sa point ko, nagkakalabo.
Oh no. Did you hear the...
Thank you, no. Ayoko na bago na isip.
Sige, tingnan mo kung hindi may ganun na ganun
Ano ba to? Ah, may cake pa.
Ayan na, ayan na. That's the crunch.
Hmm, paano ko na naman ba i-end tong vlog na to? Ang take ko ay insert drama music. Every time I'm with them, nare-remind ako how to give someone. Kasi gusto mong magbigay dahil alam mong blessed ka. I mean, ang pagiging generous, tinuturo naman yan sa atin kahit nung bata pa tayo, di ba? Life challenge you. Minsan, mahirap siyang i-practice, lalo na kung lumaki ka na sanay magtipid, sanay maging practical, sanay na minsan, survival mode ka lang. Pero every time na nakikita ko sila manlibre, ang saya nila kasi alam nila na napupour out nila yung blessings nila sa iba. Yung ramdam mo na nagbibigay sila, hindi lang dahil sa sobra sila, pero dahil alam nila kung ano yung feeling na wala. And that hits different. Nare-remind nila ako na always share your blessings. Yung pagkain nga daw, it was not meant to be eaten alone. It was meant to be shared. And kapag umaapaw ang blessing sa'yo, may responsibility ka rin na magpabuhos sa iba. Ganun pala yun. Blessings aren't meant to be held, they are meant to flow. Ang sarap lang i-reflect kasi every time I'm with them, I'm reminded of the kind of person I want to be. Someone who gives, someone who shares, someone who isn't afraid to be generous because God always provides. Sabi nga sa Bible, give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over will be poured into your lap. And I think that's true. Kapag nagbibigay ka mula sa puso, hindi ka nauubos, mas lalo kang pinupuno ni Lord.
Not. Oh no, I'm so pretty.